Mas marami kang nagastos, mas marami kang gustong bawiin kapag nakapwesto ka na. So, ganun lang. Paano ba pumili ng tamang kandidato sa eleksyon? Gandang tanong, di ba? Lalo pa't kamakailan lang, trending na trending yung sinabi ni Joseph Morong. Kapag sawang-sawa ka na maging mahirap, pwede mong itanong sa sarili mo kung sino ang ibinoto mo noong nakaraang eleksyon. Di ba? So, may point. Dito kasi, lagi na lang natin sinisisi sa gobyerno, sa mga nakaupo, kung bakit tayo naghihirap. So, siguro tama ding malaman ng lahat kung paano pumili ng tamang kandidato sa eleksyon. So, napakagandang pag-usapan ito, lalo pa't malapit na ang eleksyon, na dapat meron tayong sapat na kaalaman kung sino yung mga dapat na ibinuboto natin, na dapat na nakaupo, na dapat nakakatulong sa atin, na dapat hindi corrupt, hindi pabanjing-banjing lang doon sa kanilang pwesto. Na dapat alam natin kung sino yung dapat na iupo dito sa mga mahalagang pwesto na ina-applyan nila para maglingkod sa atin. So, ito yung mga ilan lamang sa mga mahalagang tamang pagpili ng kandidato na pwede nating gawing gabay. So, unang-una dito, lalo na dapat sinusuri natin yung plataporma at adbokasiya ng isang kandidato. Una, alamin natin ang kanilang mga plano sa ekonomiya, sa edukasyon, sa kalusugan, infrastruktura, at iba pang mahalagang isyu. Hindi dapat ito mawala. So, dapat alam nila ang mga ito, lalo pa't napakahalaga nito para dito sa kung paano tayo uusad at paano maging progresibo ang ating bansa. Pangalawa, siguraduhin na ang kanilang mga programa ay makatotohanan. Hindi lamang dapat na sinasabi nila ito. Kailangan malapit ito sa katotohanan at may malinaw na paraan ng pagpapatupad. So baka kasi, alam niya, madali naman kasing mambola. So dapat alamin natin na yung mga kanilang mga sinasabi ay makatotohanan. So, yun, napaka simple pero dapat kasama ito sa mga paraan ng pagpili. Pangalawa, pangalawa sa pagsusuri, alamin natin, tingnan natin yung kanilang track record at karanasan. So, Napaka importante nito dahil kung alam natin yung kanilang track record, kanilang karanasan, madali na natin silang pagkatiwalaan. So, sa pagsusuri kung paano sila naglingkod sa nakaraan, halimbawa, dati silang gobyerno, malalaman natin kung paano sila nagsisilbi. Tapos dito, tukuyin natin kung may nagawa silang konkretong proyekto. So makikita naman natin kung ano yung mga naging proyekto nila nung kung sila ay naglingkod na. So, ganun, isa ito sa mga dapat nating ikonsidera sa pagpili ng kandidato sa darating na eleksyon. Pangatlo, yung karakter, kilatisin natin yung karakter ng isang kandidato, kanilang integridad. Mayroon ba sila nito? Alamin natin kung sila ay malinis, merong malinis na record, walang nagawang korupsyon, walang nagawang panlilinlang, walang nagawang pang-aabuso sa kanilang pwesto. So isa ito sa mga dapat na ikonsidera natin. Huwag natin itong hayaan na nakakatakbo yung mga ganitong kandidato. Okay? So, isa rin sa dapat gawin, obserbahan kung sila ay may malasakit sa tao. Madali naman makita kung may nagmamalasakit sila. Karamihan naman sa kanila, kahit alam natin yung mga ano, pero marapat lang na alamin kung itong kandidato na to eh, may malasakit sa tao at may kakayanang mamuno ng tapat. So, pang-apat, dapat iwasan natin yung kandidatong umaasa sa pera at pamilyaridad. Napakarami nito. Napakaraming sikat, napakaraming mapera na ginagamit lang yung kanilang popularidad, ginagamit sa kanilang pera. Alam niyo na kung sino-sino yung mga ito. Kapag ka ganito yung mga kandidato na to, red flag na dapat yung mga ganito. Dahil alam naman natin, halimbawa, kagaya ng isang komentaryo na narinig natin, na kung ikaw nagtatrabaho sa maghapon, tapos gagamitin mo lang ito, ibubuhos mo para sa pagkandidato mo. Bakit? Di ba? Ibig sabihin nun, may balak kang ibalik yun doon sa may balak kang bawiin yun eh kapag nakapwesto ka na. So, di ba? Hindi sincere yung pagtakbo mo. Dahil kapag ka mas marami kang nagastos, mas marami kang gustong bawiin kapag nakapwesto ka na. So, ganun lang kasimple.
Huwag natin iboto ang isang kandidato dahil lamang sa kanilang, kagaya ng sinasabi natin, kasikatan, pangalan, dahil kilala ng pamilya. So, hindi dapat ito ang magbatayan natin sa pagpili. Maging mapanuri sa mga pangakong tila hindi makatotohanan. Okay? So, panglima, makinig sa mga debate at talakayan. Isa ito sa mga dapat na abangan natin, dapat natutukan natin, alamin natin kung paano maglingkod, kung paano ipahayag ang kanilang mga plataforma. Panoorin at pakinggan ang kanilang mga sagot sa mahalagang issue. So, napaka-importante nito. Then, obserbahan natin kung paano nila ipaliwanag ang kanilang mga paninindigan at plano. Dito, makikilatis natin kung anong klase ng kandidato ang tumatakbo. Okay? Pang-anim, magsaliksik at huwag magpadala sa fake news. Napaka-importante din ito. Siguraduhin na ang impormasyon na natatanggap ay mula sa mapagkakatiwalaang source. Napakarami pa rin naman. So, alam naman na natin kung saan tayo makakahanap ng totoong impormasyon. Iwasan ang paniniwala sa mga pekeng balita at propaganda. So, diba? Napaka-simple. Pangatlo, ito yung pinaka dapat lagi natin kasama, bumoto ng ayon sa konsensya. Diba? Iwasan ang pagbebenta ng boto. Panatilihing malaya ang sariling pagpapasya. Okay? Piliin ang kandidatong tunay na magsisilbi sa bayan at hindi pansariling interes. Ganun lang kasimple. Sa huli, ang kandidato ay ang may kakayahang mamuno ng tapat, may konkretong plano para sa bansa, at tunay na magmamalasakit sa kapwa Pilipino.